So we move on to the Honorable Raul Manuel.
<clears throat> Thank you, Madam Chair. Madam Chair, this to confirm na natanggap po natin mula sa Commission on Higher Education yung ilang files, no, in relation dun sa ating mga data requests. Patungkol lang po sa mga reports ng Campus Press freedom violations, while okay naman po ano na yung CHED po ay nag-commit na kukontakin yung mga regional office sa mga natanggap din nilang reports. Sa bahagi naman po ng College Editors Guild of the Philippines, yung compilation po na naipasa nila ay dinirect po nila sa national office ng CHED. So, yun po, for the record lang din po, para din na makuha po natin din yung tugon ng agency sa ganong compilation na dinirect po sa national office. Now, Madam Chair, ito po tungkol sa mandatory ROTC kasi bagamat hindi pa naman po ito nagiging batas, may mga schools po na tila ba ay pinapatupad na ito dahil hindi nabibigyan ng option yung mga estudyante to choose kung mag-ROTC sila, CWTS or LTS. For example, Madam Chair, sa Philippine Christian University, may time po na may mga estudyante ay pinilit po sila na mag-ROTC dahil daw ang sabi ng NSTP Department headed by General Ramon Santos ay part daw ng pagiging autonomous ng status ng kanilang university ay dapat makabuo sila ng isang batalyon ng ROTC. Pero sabi naman ng kanilang Board of Trustees, wala naman daw palang ganong policy. So for the record lang po, requirement po ba for autonomous status na may ganitong ginagawa sa isang university? For guidance na lang din po ng ibang HEIs.
Hindi po. Ang requirement ng batas, lahat ng public universities kailangan may option na ROTC. Pero yung private schools po, walang mandatory na tawag dito na ROTC lang ang i-offer. Option po yan ng eskwelahan.
Okay. Madam Chair, may mga universities din po, like City of Malabon University, yung mga Pol Sci students daw starting acad year 2022-2023, required na ROTC. No? So wala pong option. Tapos may mga nakuha din po tayong reports, University of San Agustin, Central Philippine University, tsaka Pasig Campus ng RTU. So ano po kaya yung pwedeng magawa natin, lalo na't violation po ito ng NSTP law na walang option yung mga estudyante?
Kung isasubmit po sa amin, ay padadala namin ng show cause order para magpaliwanag kung totoo yung issue na nire-raise at a-action po kami depende doon sa sagot nila sa show cause order.
Kaya duly noted, Madam Chair. Madam Chair, ito naman po, may isang university naman na ito ay aside na po dun sa ROTC na topic. Kasi po, may mga schools dahil gusto nilang tumaas po yung kanilang mga passing rates, hinahabol po nila yung higher passing rates sa iba't ibang mga exam. Kaya po, halimbawa, hindi po nila bibigyan ng transcript of records yung mga estudyante kung hindi sila kukuha ng mga tinatawag na pre-board exam. So, okay lang po ba na ginagawa ito kahit na labas na sa curriculum ng mga estudyante yung mga pre-board exam kagaya nito?
Madam Chair, yan po ay issue ng academic freedom. Yun pong desisyon kung sino ang tatanggapin, paano ituturo ang programa, etc. ay desisyon po yan ng Board of Regents o ang governance structure ng pamantasan.
Yeah. Madam Chair, may mga times po kasi na nagiging sobra na yung pagpapataw ng ganong additional na mga layers. Halimbawa po, kahit na karapatan naman sana nila makakuha ng transcript of records, hindi pa nila makuha dahil lang sa ganong pre-board exam. Kahit po pasado sila sa subjects, pwede nang gumraduate, pero dahil lang sa iisang exam, ano, ay pwedeng hindi sila actually hayaang makagraduate dahil hindi sila deemed na pwedeng pumasa later on sa board exam para lang talaga mahabol ng school yung higher passing rates. So, pwede po bang matingnan ito ng komisyon?
Madam Chair, kung ang isang estudyante ay nakatapos na ng mga subjects at curriculum at ayaw siyang pag-graduatein ng isang pamantasan, yung issue pong yan ay pwedeng ipa-show cause ng CHED. Dahil kung natapos mo na po at wala ka nang kailangan kunin, ay dapat pag-graduatein ka. Pero kung hindi ka po pag-graduatein, ipadala niyo po yung reklamo sa amin at papadala namin ng show cause order.
Okay, thank you, Madam Chair, and we will furnish the commission with the reports or case studies pertaining to these.